Haters.
Ice
Mga haters pangmata na mo. Yaw paulahi sa akong issue na bag-o. Ayaw paluya-luya pang comment na mo. Panabi sa uban na wa pa mahibalo. Hey haters, aha naman mo. Yaw paulahi sa akong issue na bag-o. Ayaw paluya-luya pang comment na mo. Panabi sa uban na wa pa mahibalo. Ihapa imong tiil dili six kabuok. Apan nganong crab mentality man imong pangutok. Magpabiling alimango ang imohang pamaagi. Pakilid imong lakaw yaw pagdahom na mo abante. Seloso kayo ka, swito ka manghilabot. Kung kinsay naas babaw, sa iya ka magdumot. Ma-sina ba diay kung ako karon humot? Di nimo madawat kung bilib nila hurot. Sakit sa imong mata ang akoang pag-asenso. Suko kayka diha kay di jud ka maako. Status nimo now, mao ra kaniadto. Tanan lamang sa imo, naa kay komento. Haters pangmata na mo. Yaw paulahi sa akong issue na bag-o. Ayaw paluya-luya pang comment na mo. Panabi sa uban na wa pa mahibalo. Hey haters, aha naman mo. Yaw paulahi sa akong issue na bag-o. Ayaw paluya-luya pang comment na mo. Panabi sa uban na wa pa mahibalo. Nako'y pangutana nimo boy. Pagbira nako paubos di ba hawoy? Biliban ako nimo wa man kagi kapoy. Sa akong mali, hala pag-enjoy. The more nimo i-hate, kay the more ko musikat. Mo trend ra kog samot kay sige kag libak. Di ka ganahan ako so dapat wa kay pake. Pero tanan akong buhaton apektado kay kapre. Ang tao di mo hate kung naa siya sa babaw. Mao bitong naibog ka kung man ang labaw. Maglisod ka og saka kay naa man kasubos. Nalimtan nimong self kay sa kuwarang focus.
Mga haters
Pangmata na mo. Yaw paulahi sa akong issue na bag-o. Ayaw paluya-luya pang comment na mo. Panabi sa uban na wa pa mahibalo. Hey haters, aha naman mo. Yaw paulahi sa akong issue na bag-o. Ayaw paluya-luya pang comment na mo. Panabi sa uban na wa pa mahibalo.